Inanunsyo ngayon ni MMDA Chairman Atty. Romando Artes na maliban sa regular na number coding scheme ay magpapatupad ng hiwalay na odd-even scheme sa EDSA. Ito ay sa kasagsagan ng gagawing EDSA Rebuild sa June 13. Ayon kay Artes, bawal ang mga sasakyan na may plakang nagtatapos sa numero ang 1, 3, 5, 7 at 9. Bawal sila tuwing Lunes, Miyerkules at Biyernes para sa mga sasakyan na nagtatapos ang plaka sa numerong 0, 2, 4, 6 at 8. Bawal sila sa tuwing Martes, Huwebes at Sabado. Ayon kay Artes, ito ay ipatutupad 24 oras pero aaralin pa nila kung pwedeng magkaroon ng window period. Maliban dyan, inanunsyo naman na hiwalay ni Transportation Secretary Vince Dizon na itong toll sa Skyway Stage 3 ay ililibre na sa mga motorista kapag nagsimula ang EDSA Rebuild. Nakipag-ugnayan umano yung pamunuan ng DOTR at TRB sa San Miguel Corporation para maging libre yung pagdaan ng mga motorista sa ilang bahagi ng Skyway o segment ng Skyway na maaaring maging alternatibong daan kapag nagsimula na ang pagkukumpuni sa EDSA. So isinasapidal pa nila yung buong detalye pero magiging libre daw ang toll sa Skyway Stage 3. Sa kabuuan naman, ang magiging epekto ng dalawang polisiya na ipatutupad ng MMDA at DOTR ay 25% na reduction o bawas sa volume ng mga sasakyan na dumadaan sa EDSA oras na masimula na ang malawakan na EDSA Rebuild.